No. Singit na, singitan ka pa eh. Ay. <laughs> Singit na, sisingitan pa eh. Gwenchana, Gwenchana.
I'm okay. I'm fine. Quinchana, Quinchana, ting ning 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 ning.
Another one.
Ako'y kinabahan ng maraming ilaw. Oh. <laughs> Pangalawa. <laughs> Nadalawahan ako ngayong araw ah. Na napitik na ano ah. Sa side mirror. Gwenchana, Gwenchana, Gwenchana.
I'm okay. I'm fine. Quinchana, Quinchana.
Pag singit ka na, sisingitan ka pa eh. Yari talaga tayo dyan. <laughs> Magtatamaan talaga yung ano natin, side mirror. Singit ka na, singit na ako, sisingitan ka pa. Ayun, tamaan tayo ng side mirror. Sige, sige, sumabay tayo kahit saan patungo. Sa akin ay wala namang problema yon. Sapagkat aking kaligayahan na ika'y aking masamahan. Kung saan mo man gusto pumaroon, hindi ako sa'yo tatanggi, aayaw, hindi sa halip aking kaligayahan na gusto mo magkatabi lang tayo lagi. At yun ay parate sa akin ay ayos yun. Kung pwede lang sana ikutin natin ang mundo habang ikaw ang siyang aking kapiling. At kung pwede na sana din na mabusan ng pakera para lagi masaya ka sa aking piling. Pero gagawin ko pa rin ang lahat, bibigyan ka ng buhay na parang storya sa aklat. Pantasya mo'y bubuhay sa realidad kapag kasama ka, lahat ay posibilidad. Taglay mong bigatan sa iyong panagsisuman. Misa, isama mo ako. Aw, aw, aw. Lumipat tayo, ipasyal mo ako. Nang makita ko ganda nitong mundo.
Wow, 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 wow. Carlos Vives. You got that. Ito tengo que decir, si tú que encontré eres una mujer que me hace feliz, ni de dolor, ni otra mitad, su la visión.
What?
Let's go. Viva la luna por ti, si nada por ti. Ti sei nota senza sentiendo por ti, viva la luna por ti.
Tumahimik ka.
Yan. No sentiendo por ti. Ua, oh, oh, oh.